Mga small time na tulak ng ilegal na gamot, tututukan na rin ng gobyerno. Umaabante sa balitang yan si Abante reporter Aileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Upang maging epektibo ang kampanya laban sa ilegal na droga, tututok na rin ang gobyerno sa paghabol sa mga small time na nagtutulak at nagbebenta ng mga ilegal na droga. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, inatasan na niya si Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla na simulan ang pagtutok sa mga small time upang ganap na malinis ang bansa sa problema sa ilegal na droga. Sinabi ng Pangulo na masyadong natuon ang atensyon ng mga otoridad sa mga malalaking sindikato at nakalimutan ang mga maliliit na mas maraming napipinsalang ordinaryong mamamayan. Tuloy-tuloy pa rin anya ang malalaking anti-drug operation, subalit isasabay na rin ang mga small time upang sabay na malipol ang mga ito at mawala ang problema sa ilegal na droga sa bansa. Sinabi ng Pangulo na marami ng mga nahuhuling big time na suspect sa ilegal na droga at mga malalaking sindikato, pero kailangan pa rin bumalik sa baba o grassroots dahil mas maraming ordinaryong Pilipino ang gumagamit ng ilegal na droga dahil nagagawang makabili ng patingi-tingi na nakakadagdag sa problema. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.